Pero ano, may aminin ako sa'yo. Total, nasa Qatar ka pa, di ba? Pero sana matanggap mo ako kahit na may aminin ako sa'yo. May aminin nga ako eh. Adik ako. Oo nga, adik ako. Adik sa'yo.
Thank you po.
Thank you, sir.
Abot ba hangin?
Opo.
Okay?
Opo, thank you po.
Karga na?
Opo.
Wala nang naiwan?
<laughs> Wala na po.
Ang mga boyfriend naiwan? Amin yung bangabag na pala.
<laughs> Hindi uso.
Pakikabit ng.
Wait lang po. Thank you.
Joyce. Joyce. Diyan ka pa? Wala yung mga kuwan dito, yung mga dumadaan na mga estudyante. Wala kasama dito. Kala ko no, nawala ka na eh. Di, dito lang ako. May dumaan lang na mga estudyante. Ano ka ba? Mga babae ngayon pero dumaan lang, wala dito. Oo. Hindi nga. Alam mo namang hindi na ako tumitingin sa iba eh. Sa'yo na lang ako eh.
Sana all.
Totoo. Seryoso nga ako eh. Kasi seryoso ng pagmamahal ko sa'yo.
Hindi totoo yan.
Akala ko kanina, binaba mo na yung phone mo eh. Oo, kasi yung ingay kanina may dumaan na mga estudyante. Hayaan mo na yun, wag, hindi totoo yung mga ganyang ano mo. Suspitsa mo. Wala akong babae. Oo. Kasi ang layo mo kasi. Siyempre, namimiss kita kasi layo mo, sa Qatar ka eh.
Kailan ka ba uwi ng Jinsan? Ah. Oo, hindi nga ako mapagkatulog sa kakaisip sa'yo eh.
Bola lang yan.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang talaga. Ikaw na yung forever ko.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Huwag kang mag-alala. Wala nang iba. Ikaw na ang nagpapatibok sa puso ko. Ikaw na ang nagbibigay ng buhay ko. Anong pabubula? Totoo yun. Totoo yun. Hindi kita binubula. Ang pagmamahal ko ay hindi bola. Totoo yan. Genuine yan.
Di totoo yan.
Kaya huwag mo nang isipin yung mga sinasabi mong babae. Wala yan. Totoo yan. Pero ano, may aminin ako sa'yo. Total, nasa Qatar ka pa, di ba? Pero sana matanggap mo ako kahit na may aminin ako sa'yo. Sana matanggap mo pa rin ako. Oo. May aminin nga ako eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Adik ako. Oo nga, adik ako. Adik sa'yo. Adik na adik na nga ako sa'yo eh.
Bola lang yan.
Hintay na nga kitang umuwi ka dito eh. Walang iba, ikaw lang.
Di totoo yan.
Sa puso ko, sa buhay ko. Sige. Hintayin kita dito. Mag-ingat ka ha. Love you. Bye-bye. Hello, Kate. Ah, kumusta ka? Ito, siyempre, tawagan kita kasi namimiss kita eh. Kumusta ang trabaho mo sa Davao? Puntahan kita dyan sa Saturday ah. Siyempre, kailangan kitang dalawin kasi namimiss na nga kita eh. Oo. Sino ba naman eh? Ikaw na yung nag-iisang babae sa puso ko tapos hindi pa kita dadalawin.
Sinungaling ka pa.
Sa Saturday, oo. Tapos punta tayo doon sa ano yung pinuntahan natin dati. Oo.
Sino? Si Joyce? Chismis na naman yung narinig mo, hindi totoo yan. Hindi nga. Si Joyce? Ang tanda na nun eh. Hindi, at saka hindi ko type yun. Ikaw talaga gusto ko. Oo. Kaya nga eh. Huwag mo nang isipin yun. Pagbibintangan mo akong may iba, hindi ah. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Ikaw ngayon yung sinasabi nilang someone sa buhay ko. Wala nang iba.
Pwede na!
Oo. Kaya nga. Sige, magkita tayo Saturday ah. Oo. Mag-ingat ka dyan ah. Kasi alagaan pa kita. Okay. Ha? Ha? I love you. I love you. <laughs> Hanga, I love you. Ikaw ba? Sige. Bye. Kayo ma'am, pag pamimiliin kayo, yung nasa malayo, nasa malapit. Ah, ba't kayo tumawa? Ah, moms at saka sirs. Alin ang pipiliin nyo? Yung nasa malayo, nasa malapit?
Malapit, sir.
Sa malapit? Years old pa yung nasa malapit eh. Pero sweet naman siya. Nagtatrabaho na siya kahit years old. Working student. Nag-aaral siya, at the same time nagtatrabaho sa Davao. Yung isa kasi malayo eh. Nasa Qatar. Alam niyo yung Qatar?
Mm-mm.
Catarman Samar. Malayo din yun, di ba?
Oo.
Pero kahit malayo, okay lang kasi malapit naman siya sa puso ko eh.
Okay lang yun. Pero kahit na ano, dalawa sila, okay naman. Ang problema lang kay Kati, years old pa siya, at saka sigurista siya eh. Meron siyang video na kinuha na niya yung intimate time namin dalawa. Kasi ano, pang ano daw niya, pang depensa daw niya pagka iniwanan ko siya. Tama ba yon na mag-video?
Pang blackmail.
Oo. Kahit na saan kami pupunta, kahit na mag-date lang, kung kahit sa public, lahat ng galaw namin, binibideo niya tapos ina-upload sa social media. Pero may isang video siya na intimate time namin na tinatago niya. Kung kayo ma'am, ganun ba kayo? Lahat ng galaw ninyo ng boyfriend ninyo, binibideo niyo?
Mm, mm,
Ha? Ha? Walang ano? Maniwala. <laughs> Maniwala. Anong year na kayo?
Third year.
So third year, nasa 20, 21, ganun. Oo. Posible naman yun. Wala. Anong kurso niyo?
HM.
HM.
HM. Anong meaning ng HM?
Hospitality Management.
Ano yun, pagka nakapagtrabaho kayo, sa hospital kayo magtatrabaho?
Ay, hindi. Hotel, mga cruise ship, ganun po.
Ah, akala ko hospitality. Sorry.
<laughs> Mga restaurant.
Okay, mag-aral kayo ng maayos kasi kapag hindi ka makapagtapos ng pag-aral, ang hirap umangat ang buhay. Yung ang iba na nga nakapagtapos ng pag-aaral, hindi pa nga makakita ng magandang trabaho eh. Lalo na kung hindi ka tapos, di ba?
Mm,
Yeah.
Pero na lang kung nasa iyo talaga ang swerte ng ano, kapalaran na kahit hindi ka makapagtapos, sinwerte ka naman sa ibang karir.
mm.
Polomolok kayo lahat yung tatlong babae?
Opo.
Ano bang magagandang tanawin sa Polomolok bukod sa iyong tatlo? Ha? Wala.
Wala na.
Kayong tatlo lang talaga ang maganda?
Oo.
Wow naman!
<laughs> Grabe.
Wow!
Wow. <laughs> Kayo lang talaga, wala nang ibang magagandang tanawin. Tsaka ano, wag mo na yung boyfriend boyfriend na yan, girlfriend. Hayaan nyo na ako doon. <laughs> Ako lang. <laughs> Eh, tsaka ano, isipin nyo rin yung mapagod at sa paghihirap ng mga magulang ninyo.
Yeah.
Kasi lahat ng ginagawa nila para sa inyo yan. Ikaw, ma'am. Si ma'am, oh. Pa-smile-smile lang, oh. Ilan boyfriend mo, ma'am? Ah, ilan? Meron na ba? Meron na ba?
Wala.
Wala, wala rin. Grabe naman. Masyado kayong ano, matipid. Pero ikaw ang tatanungin ko, ma'am. Pag may boyfriend ka, lahat ba ng galaw ninyo i-video mo? I-upload mo sa social media?
Hindi man. Hindi man.
Hindi.
Depende siguro if nagapakita na siya og kanang murag, murag nagaansa siya. Sa tawagan na? Nagaduda.
Ano siya? Sinong nagduda? Ikaw o yung lalaki?
Ako, nagaduda na ko.
Ah, ikaw. Nagduda ka.
Murag ano lang, para sa kuha.
Saka mo bibidyohan.
Mm.
Tapos, pang blackmail mo rin. Hindi.
Hindi man.
<laughs> Alam ko pang blackmail mo rin. Kasi meron ganun eh. Ganun talaga eh. Si Kate ganun eh. Para wala nang kawala. Kaya ina-upload niya lahat ng guwanggo, lahat ng galaw. Kung kayo ma'am, halimbawa, yung boyfriend mo, in-upload niya yung mga video niyo na hindi mo alam.
Mm.
Anong gagawin niyo? Magagalit pa kayo? Awayin niyo ba siya? Hiwalayin niyo ba siya? Daming tanong, walang sagot. Ano, alin doon?
Mm. Oh, depende man na sa tao.
Alin ma'am? Ma'am, sa likod ma'am.
Depende, sir, pag ang video niya nga gikuha is ano na gud, dili na gud siya good.
Ah, beyond the, ano, beyond the limit.
Mm. Mm.
Pagka ano lang, yung date nyo, yung kahit sa public na date, yun.
<clears throat> Okay lang.
Okay lang. Yung mga kunting kissing scene, ganon.
Sweet, ano, sweet, ano.
Kissing scene, hindi pwede.
Depende if confident siya na mag ano, na i-upload niya na nag-kiss sila.
O i-upload niya kayong dalawa, ganon. Okay lang sa'yo, hindi kayo magagalit.
Dili, sir, kung wala man na ginahimo.
Kung ginapagmalaki niya nga mo niya akong uyab.
Oo. Pag malaki ka talaga, kasi nga in-upload niya, kaya malaki ka niya.
Mm. Mm.
Okay lang.
Hello.
Okay lang. Sa inyo ma'am, sa likod.
Okay lang, sir, basta dili lang siya kanang maliko.
Oh, okay. Maganda pala. Pagka may in-upload pala sa Facebook, okay lang sa inyo. May babalita ako sa inyo, ma'am. Kasi bukas i-upload ko rin kayo.
Ayan camera natin, ma'am.
Tama lagi.
Ako ginatanaw lang kayo sa man.
So, content creator ako, ma'am. Sinong na-prank?
Sarap.
Ha? Na-prank ka, ma'am? Sorry. Thank you. Okay lang ha, ipa-upload ko ha. I-upload ko.
Hi, I'm Rochelle.
Hello, I'm Rod. I am Ken.
Angel. I am Janine.
We are the Kali Tribe! Yay!
Shout out sa Block 4 BSHM.
Kayo talaga kasi.
Bye-bye!